Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, papasyalan natin ang Kowloon Walled City Park dito sa Kowloon City. So dito tayo sasakay ng M T R na papuntang Wu Kai Sha at bababa tayo ng Sung Wong Toi Station. Mag-exit tayo sa exit B. Eh, dito sa kabila. Okay, four ninety from Ho Man Tin. Bali na sa mga eight to ten minutes walk lang to guys. Galing dito sa exit B three ng Sung Wong Toi Station. Yan, isa yung park na to guys na magandang park dito sa Hong Kong. Yan, dito nyo to matatagpuan sa Kowloon City. So marami rin guys dumadaan ng mga bus dito.
B three.
Bus, minibus. So kung galing kayo ng Kowloon Tong Station, pwede kayong sumakay ng twenty-five M na bus. At kung galing naman kayo ng Central or ibang lugar, eh, pwede kayo sumakay ng one one three na bus. Yan, nandito na tayo sa exit B three ng Sung Wong Toi. Yan, lalakad lang kayo guys ng konti hanggang dun sa tawiran. Tatawid lang kayo sa kabila. Yan. Sung Wong Toi exit B three. Diretsong konti. At tatawid tayo dyan guys. Bali yung road na to guys ay Nam Kok Road. Yan, bali paglabas nyo ng exit B three ay lalakad lang kayo ng konti at tatawid kayo dyan. At pagtawid nyo guys ay lalakad na kayo sa inyong right side. Yan, lakad sa right side. Bali ano to? Nga Chin Wai Road. Nga Chin Wai Road. Ooh. Pagdating nyo rito sa Lung Kong Road, right, left side, ayan. Lung Kong Road. Bali guys, pag nakita nyo na yung Lung Kong Road, ah, turn left na kayo, tapos lakad na kayo ng diretso. Sa dulo niyan guys ay Carpenter Road. Pagdating nyo guys dun sa Carpenter Road, makikita nyo na rin yung sign ng Kowloon Walled City Park. At kailangan nyo pumasok dun sa loob ng Carpenter Road Park. Dun kayo dadaan papuntang Kowloon Walled City Park.
Umaambon. Oh, madadaanan nyo tong Kowloon City Post Office. Yan, post office siya. Walang masyadong tao dito guys. Tahimik. Tahimik ang lugar. Bali, pagdating nyo rito sa dulo ng Lung Kong Road, may makikita na kayong sign. Ayun siya, oh, Kowloon Walled City Park. Bali, Carpenter Road to. Yan, Carpenter Road. Tapos ayun yung sign, oh. Tantan. Kowloon Walled City Park. So, kailangan natin tumawid dito. Papunta doon. Bali guys, doon kayo sa dulo na yan papasok, papunta doon sa Kowloon Walled City Park. Yan, tawid ulit tayo dito. Doon na tayo dadaan sa kabila. Bali, pagtawid nyo, kanan. So, ayan guys, tinawiran natin ah. Pagtawid nyo kanan. Ang makikita nyo dito is Carpenter Road Park. Tapos makikita ka mga ganyang sign, no? Diyan tayo papasok sa loob. Kanan, dito tayo papasok sa Carpenter Road Park. Ayan. Anong gate to? Walang nakalagay na number ng gate. Ayan, pasok lang kayo dito. Tapos diretso na yan guys, uh, Kowloon Walled City Park na yan. So kung nakikita nyo, medyo madumi pa yung daan kasi nga katatapos lang ng Typhoon ten kahapon. Ayan, hindi rin kayo malilito kasi may mga sign. Ayan, sundan nyo lang.
Ang cute. May carabao. Makita nyo na madadaanan nyo yan, basketball court. So, ayun guys, oh, ayun na yung entrance ng Kowloon Walled Park. Yan ang main entrance.
Bali guys, itong Kowloon Walled City Park, marami itong gate guys. So kung nag-bus kayo, iba yung mapapasukan yung gate, iba yung mapapasukan nyo kung nag-minibus kayo. So marami itong daan sa pali-, paligid ng park niya guys. Meron niyang mga northeast gate, may mga east-west gate, may mga ganun guys. Pero dahil nag-M T R tayo, ayan, dito tayo papasok sa pinaka main entrance niya dahil ito yung malapit dito sa Sung Wong Toi M T R Station. At ayun na nga guys, nandito na tayo sa loob ng park. So pagdating nyo dito guys, may mga sign dyan. Ayan, basahin nyo na lang kung saan nyo gustong unahin na puntahan na lugar dyan sa loob. Opening hours niya ay six thirty A M to eleven P M. So, yan ang bubungad sa inyo dito sa main entrance. So, dito na tayo, ikot tayo. Mag-ikot tayo guys. Old South Gate, Hilltop Pavilion, Lung Nam Pavilion, uh, Six Art Terrace. Yan, puntahan natin yan lahat. Yan, yan guys yung Yamen. Pwede kayong pumasok dyan sa loob. May mga mapapanood kayo dyan. Yung mga history-history guys. Yan, pwede kayong pumasok dyan sa loob. Pero hindi na tayo pumasok kasi nga umuulan. So gusto na nating maikot yung buong park.
At umuulan. Bali yun yung Yamen House sa kabilang side. Dito tayo pupunta sa kabila muna. At umuulan. Ang sipag naman ni tatay, nagwawalis. Ito man tayo guys dito. Kakain muna tayo, nagugutom na ako. Yan, dito naman tayo sa isang pavilion. Ito yung pinaka magandang pavilion na nakita ko dito sa loob ng Kowloon Park. Yan. Pasok tayo dito sa loob ng pavilion na yan. Lung Nam Pavilion. Old South Gate Yamen Office. Yun yung Yamen Office. Mamaya pasok tayo doon. Pasok tayo dito sa loob ng pavilion. Okay.
Pagdating nyo naman dito sa Lung Nam Pavilion guys, ay may makikita rin kayo dyang mini na waterfalls dun sa pader, sa gilid niya. Yun yung naririnig yung tubig na umaagos guys. Ayan. Pwede rin kayo mamayang umakyat dun sa itaas para sa another view naman ng Lung Nam Pavilion. So hanggang dito na lang guys, at sa susunod na video ko, ipapakita ko naman sa inyo ang mga gate dito sa Kowloon Walled City Park, yung mga pwede nyong pasukan na gate sa paligid nito. Hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli. Bye-bye!